Grabe ang orchids ko na to guys. Limang tukga yung bulaklak niya. Oh. Walang tigil sa pamulaklak. Ito may pang-anim na oh, sa taas. Grabe yung bulaklak niya oh. Ang haba pa. Oh. Anim na yung ano niya. Anim na tukday, tukgay na. Yan oh, may maliit pa oh. Ganito kahaba yung bulaklak niya oh. Yan oh.